Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magbabalik na nga na po ngayong linggo si Joel Embiid sa Philadelphia seventy-sixers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bubuo nga na po talaga ang Los Angeles Lakers ng bagong super team. Sobra nga po talaga mga katrops na nag-struggle ang kupunan ng Philadelphia seventy-sixers simula nang mawala sa kanilang lineup ang kanilang superstar center bunsod ng pagtatamo nga po nito ng injury sa kanyang tuhod. Sa katunayan, simula nga po sa pagiging angat nila sa standings ng East ay bumagsak na nga po sila sa ikawalong pwesto sa standings sa kanilang kasalukuyang record na forty wins at thirty-five losses. Kaya malinaw na kailangan na nga po talaga nilang pabalikin si Joel Embiid sa kanilang lineup sa lalong madaling panahon. At sa kaswerte ang palad rin naman nga po mga katrops, ay nasimulan na rin naman nga na po ni Joel Embiid ang kanyang on-court workout at pagbubuhat ng weights ilang linggo mula nang sumailalim siya sa isang operasyon para maayos ang kanyang nadaling tuhod. Paunti-unti na rin naman nga na po ang pagganda ng pangangatawan nito at kapag wala nga pong nangyaring aberya sa kanyang pagre-recover, ay maaari na nga na po itong makapaglaro at makabalik sa lineup ng Philadelphia seventy-sixers. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw ng N B A insider na si Adrian Wojnarowski ng E S P N, inaasahan na nga na po na maglalaro na si Joel Embiid sa kanilang lineup ngayong linggo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bubuo nga na po talaga ang Los Angeles Lakers ng bagong super team. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng sikat na N B A insider na si Jovan Buha ng The Athletic, plano na nga na po talaga ng front office ng Lakers na kumuha ng bagong pangatlong superstar sa darating na offseason. At isa nga po sa mga target nilang kunin dito ay walang iba kundi si Trae Young mula sa Atlanta Hawks. Bali-balak nga na po ng Lakers na gamitin dito si Austin Reaves upang masungkit lamang nilang matagal na nga po nilang target na si Trae Young na plano na rin naman nga po na umalis sa Hawks since wala na rin naman nga pong nangyayari sa kanyang pananatili ngayon sa kanilang kupunan. Sa katunayan, simula nga po nang makaabot sila noon sa Eastern Conference Finals ay hindi na rin naman nga po naging maganda pa ang mga sunod na kampanya ng Atlanta Hawks, kaya mas mabuti na lamang nga po na umalis na ito at lumipat na lamang ng ibang kupunan. Kaya kapag nangyari nga po iyan ay pagkakataon na nga po ito ng Lakers na kunin si Trae Young para may tandem nga po siya kina LeBron James at Anthony Davis upang makabuo silang muli ng bagong super team.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.